Hello po, magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta po? Andito na po ulit tayo sa Tagkawayan po. At ngayong umaga po ay mag-aabono po tayo. Bale, pangalawang abono po ito mga kaparmbin. Yan, oh. Nakagayak na po din eh. Bale, ito po ay ano, 5 sako na po yung ating i-apply na abono po ngayong umaga. Yung ating palay nga po ay medyo malalaki na po, ay kailangan po ay medyo madami po ng abono. Kaya tayo po ay nagdagdag po ng abono. Nung nakaraan po ay 3 abono po ang ating nilagay nung una. Ay ngayon po ay 5 na. Yan po, oh. Nakagayak na po. Tamang-tama po ang ating panahon ay ano, medyo mainit na. Tapos po ay wala nang hamog po yung ating palay. Sa una po ay okay lang po sa umaga, maagap na mag-apply po ng abono dahil yung ating tanim noon ay makakaunti po ang dahon. Ay ngayon po ay kailangan ay mga alas 9 na po ngayon po tamang pag-a-apply ng abono. Dahil wala na pong hamog yung ating palay. Kapag po yan ay mahamog yung ating palayan tapos in-applyan po natin ng abono, ay natutuyuan po ng abono sa kanyang dahon, ay yun po nagiging ano po, para nasusunog po yung kanyang dahon. Kaya tama po ang pag-apply natin ng abono ay yung wala na pong hamog at medyo mainit-init na po ang panahon yan. Ito na po yung ating abono. Yan. Bale 1620 pa rin po yung ating ano gamit. Yan po. Kaya laang po ay iba po yung ating ano, yung tatak po atlas na. Nung nakaraan po ay iba din ay. Pero yung kanyang laman po puro 1620 pa rin po yan. Apat po na sako tapos aring isa. Ating pinaghati po, bali dalawang balik po ang kabayo ay yan. Yan, salamat nga po pala kay Parang Leo. Pinaghakot tayo ng abono. Magsasali na po tayo mga kaparmbin sa timba po. At nang makapagsimula na po tayo. Sulo lang po tayo. Tayo-tayo po. Yung mga bata po nasa school na, si mami po ay nasa school din, gawa ng may meeting po. Kaya tayo lang po muna. Yan, ari po ang ating abunuhan. Mula po dito sa taas po hanggang pababa. Yan. Okay lang po yung may tubig na kaunti. Yan po ay sa hanap laang. Kumbaga po ay yan po ay pampatunaw po. Kaya may tubig po dyan.
Yan. Kaya malago na po ang ating palay. Ayan po yung ating pinagpunlaan po. Oh. Yan. Mag-aabono na po tayo mga kaparmbin. Medyo ano po ang ating lagay, medyo madami-dami po ang ating lagay sa isang pitak po. Marami naman po yung ating abono ngayon. Nung nakaraan po ay ano ay manipis laang ang ating lagay po sa isang pitak. Ngayon po ay medyo madami-dami. Gawa ng malalaki na po yung ating palay. At tayo po ay katatapos lang po magmerienda mga kaparmbin. Tuloy pa rin po tayo sa pag-aabono. At gumanda po ang ating panahon. Uminit po. Yan oh. Yan. Gumanda po. Bali ito po yung ating aabonuhan ngayon. Ito po. Yan. Ito pong gitna ay okay na po ito. Nalagyan na po natin yan. Yung pababa na lang po mamaya. Ayun. Dito po tayo mga kaparmbin. Ito po yung pinakatabi. Yan po. Para po ay ano pala, 25 dias na po pala ito mga kaparmbin, yung ating palay po dito sa tabing ilog. Tama-tama po itong pangalawang lagay po natin ng abono.
Ari po ay medyo igahin kaya madami po ang suwi. Ang gusto po pala ng palay ano, medyo iga-iga po. Pag po matubig ay ano, hindi po masyadong masuwi. Gawa ng babad po ba ang puno, ay kailangan po pala ano, iga. Gawa ng naobserbahan ko po sa baba, yung matubig po ay ano, manipis po. Pero nilagyan din po natin ng abono. Kakapal din po yun. Kailangan po pala manipis lang ang tubig kapag ka bata pa po ang ano, palay natin. Ganito lang po mag-abono. Pagkalipas po ng 3 araw, patubigan po natin ito para tunaw na po yung abono. Para po yung lagi may tubig oh. Yan. Medyo manipis po. Laging babad po yan. Gawa ng ito po may bukal kaya hindi mawala ng tubig. Ara po ay naigahan naman kaya masuwi po. Magandang hapon po mga kaparmbin. Ngayon po ay 3:30 na po ng hapon. Ngayon lang po tayo. Kanina po ay umuwi po ako ng alas 12 ay hindi po natin natapos. At kanina pong pagkakain natin ay may dumating pong mga estudyante po. Kaya ating sinamahan muna kanina. Kaya ngayon lang po ulit tayo. Nagdala po uli ako ng ano, dalawang balde na abono po galing sa bahay. Gawa ng kulang po. Yung isang balde na po yung natira kanina tanghali po ay yung baba po ay wala pa. Bali 6 na pitak pa po. Kaya para po yung dalawang balde na galing sa atin, dala na po natin. Ito po yung wala pa ito. Yan po. Yan, mga wala pa po yan. Tapos yung pababa po, yan. Para po meron na yan. Oh. Natutunaw na po ayan. Oh.
Bali nakatapos na po tayo mga kaparmbin. Naabot po tayo ng hapon. Bali ang ating naisabog po ngayon ay ano, limang mahigit po. At uwi naman po tayo mga kaparmbin. Gawa ng hapon na po. Bali susundo pa po tayo kila ate at kuya po. Tama-tama po yung ating awas din sa ating tubigan.